Magandang hapon po mga kalaki alas dos na po ng hapon para po sa mga tataya po ng 4 digit lucky numbers ngayon pong September 6 mga kalaki ito na po magagandang tips para po sa inyo kunin mo na umpisaan po natin sa ayan sa Hong Kong 2936 Sweden 8274 Singapore 1892 China 2631 Texas 4205 Dubai 1820 Malaysia 9399 Taiwan 1267, Thailand 2836 Philippines 0251, India 4 1 New Zealand 6929 Australia 7243 Mexico 1855 Canada 8930 Greece 2374 <coughs> Israel 5263 Las Vegas 1266 Saudi 2430 Japan 8980 Italy 6215 Germany 2293 at Korea 3009 Ayan po mga kalaki kompleto na po mga lucky numbers natin 4 digit lucky numbers po yan para po sa inyo so good luck mga kalaki para po sa mga Uh, tataya pwede nyo po yung i -ramble. good luck